Ito na naman po. Na-fact check na naman po mga kabayan ng D W I Z ang post ng mga D D S. Abay, nagpakalat na naman ng fake news mga kabayan. Abay, sina-, sinabi doon eh, ah, natanggal na daw si P B B M sa pagkapresidente, sa pilitan daw itong tinanggal ng mga militar. Tingnan mo ang kalokohan nitong mga D D S na ito. Talagang walang matino eh. Ito po, pakinggan natin ang balita mga kabayan.
Pangulong Marcos puwersahang pinabababa sa pwesto. Alamin natin kung totoo sa Fact or Fake.
Masasabi ng karamihan sa ating mga kababayan na magulo pa rin ang political landscape ng ating bansa dahil sa kaliwa't kanang issue na kinakaharap ng ating bayan. Usapin man ito sa anomalya sa flood control projects, sa pondo ng bansa o sa korupsyon, tila lahat ito ay ibinabato sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngayon, kumakalat online ang ilang mga post na nagsasabing sapilitang pinapaalis sa Malacañang ang Pangulo dahil sa mga katiwaliang nasisiwalat. Ang tanong, totoo ba ito o peke na naman? Alamin dito sa Fact or Fake.
Alamin mo na kung tama o mali.
Kung totoo o hindi.
Bawal ang D W I Z, Fact or Fake.
Peke!
Isang video sa YouTube na in-upload noong Oktubre labing walo ang nag-aangkin na pinatalsik umano ng mga opisyal ng militar si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula sa Malacañang. Dahilan para si Vice Presidente o si Vice President Sara Duterte ang umano'y pumalit sa pwesto dahil sa umano'y hindi pagkakaunawaan sa mga polisiya ng administrasyon. Makikita sa nasabing thumbnail ng video sina Marcos at Duterte na tila nagsisigawan kalakip ang text na nagsasabing V P Sara officially nag-take over. P B B M tinaboy ng mga general sa palasyo. Sa kasalukuyan, umabot na sa mahigit labing limang libong views, isang libong likes at mahigit isang daang komento ang nakuha ng naturang video. Ngunit nang aming siyasatin ang naturang claim at video, nakumpirma naming nananatiling nakaupo si P B B M sa pwesto. Wala ring anumang opisyal na pahayag mula sa Malacañang o sa Presidential Communications Office o P C O, pati na rin sa iba pang mga lehitimong news outlet na nagpapatunay na si P B B M ay nagbitiw o sapilitang pinaalis ng militar mula sa palasyo. Kapwa, sina Pangulong Marcos at V P Duterte ay nananatili sa kani-kanilang mga posisyon. Walang anumang ebidensyang ipinakita ang nasabing video na si V P Duterte ay umupo bilang Pangulo. Sa halip, pinagsama lamang nito ang isang panayam kay Duterte sa isang tree planting event at mga kuha mula sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform noong October fifteen. Kaya ang napapabalitang persahang pinabababa sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos ay fake.
O, yan. Kita nyo na mga kabayan.
Ganyan po talaga ang trabaho ng mga D D S. Trabaho po talaga nila magpakalat ng fake news. Aba, hindi na sila nahiya. Hindi na nahiya. O, napapack check sila ngayon. O. Talagang para lang makapag, makapanira itong mga D D S na ito, di baling peke, may post lang nila. Kung hindi maganda ito mga kababayan, eh baka yung ibang mga kababayan natin eh maniwala sa mga pinagagawa ng mga D D S na ito. O. Kaya tanda natin mga kababayan, basta fake news, D D S po yan. <laughs> Ganyan po trabaho ng mga D D S. O hanggang sa muli, yun lang po.